RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv.
Mitch and Ernest, alam niyo ba ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag?
Yes po, sir.
Una sa lahat, gusto ko malaman, diretsahang sagot, kayo ba ang nasa video na kumakalat sa lahat ng mga social media platform ngayon?
Opo, kami po yun.
Gusto ko manggaling mismo sa inyo kung ano ang dahilan sa mga kumakalat na video ninyong dalawa sa mga social media platform.
Nangyari po yun after ng Pico de Loro outing po namin. So, nagustuhan ko po si Mitch, tapos we started talking to each other po. And ayun, after po nun, nagkaroon na po kami ng mutual feelings and dumating po sa point na lumalabas po kami patago ng hindi po alam ng RunCv, which is hindi naman po dapat.
So, ayun po, gaya nung sabi ni Ernest, nagkaroon kami ng mutual relationship for a short period of time. And then, we decided na itago sa management, which is wrong. Kasi nalabag namin yung rules ng management. And We decided to end it po before pa i-film tong vlog na to. Kasi nung time na lumabas yung mga videos namin dahil hinak nga yung account ni Ernest, we decided na mas importante yung work namin kaysa sa kung anong meron sa aming dalawa. And that is decided with our parents involved and our manager. Gusto lang namin aminin kung ano yung totoo about sa issue sa aming dalawa. Dito mismo sa vlog, kaya finifilm namin to ngayon.
Tinry namin yung best namin para maitago yung aming relasyon sa management, which is napakamaling desisyon. And una pa lang, nung nag-usap kami, maling-mali na po yun. Kaya we'll take the consequences of our doings po.
Kaya namin tinago yung kung anong meron sa amin ni Ernest, yung relationship namin, is because alam namin na it's either one of us or both of us will leave the RUNCAV management eventually. And doon kami natatakot na isa sa amin or pareho kami mawala sa management. And alam namin pareho na mali, pero ginawa pa din namin, tinago pa rin namin sa lahat kung anong meron sa aming dalawa. And kung ano man po yung consequences na ibibigay sa amin ng management, tatanggapin po namin yun.
Dahil sa ginawa ninyo at dahil sa mga nangyari, gusto ko lang malaman ninyo na hindi tama yung ganitong actions ninyo. Una pa lang, alam ninyo na bawal na bawal sa management ang relasyon sa loob. Pero nilabag ninyo ang rules ng RUNCAV. At dahil dito, ay pinapatawan ko kayo ng parusa. Ikaw, Ernest, binibigyan kita ng indefinite suspension. Hindi ka muna a-attend sa mga vlog at sa mga TikTok content ng RUNCAV. At kung kailan mangyari yon, ay walang kasiguraduhan kung makakabalik ka pa.
Gusto ko lang sabihin sa'yo, Bes, na una sa lahat, nandito lang kami. Palagi. Para sa'yo. Para sa ating lahat. Nandito lang kami. Gusto ko lang din sabihin na sa lahat ng ginagawa natin, Bes, lahat yan may kapalit. Alam mo naman yan. Alam naman natin lahat yan. Lahat ng ginagawa natin merong kapalit. So, nandito na tayo eh. Nangyari na. Pero hindi kami nandito para pabigatin ka pa lalo. Lalo na sa nalaman nga natin na mangyayari.
Ayaw namin lahat, syempre. Pero desisyon ng management yun. At against sa rules yun, best. Alam naman natin yun. Kaya ako, yun lang. Ingat ka syempre at sana maging lesson sa'yo to. Lesson sa aming lahat din. Yun, mahal na mahal ka namin, boy. Yun lang yun. Dito pa rin kami. Dito, one call away kami lahat. Alam mo yan.
So yun Ted, gusto ko lang sabihin sa'yo na syempre nagkakamali rin tayo, di naman kasi tayo perpektong tao. And kailangan natin tanggapin yung punishment ng RunCav sa'yo, sa inyo ni Mitch, and nandito lang kami palagi sa'yo. Kami, dito kami palagi sa'yo. Mahal na mahal ka namin, Ted.
Ako rin, Kuya Nes, ang masasabi ko lang din. Katulad, andito lang din kami palagi sa iyo. Kung ano man ang ibigay ng management na consequence sa iyo, tanggapin mo. Kasi yun lang din naman ang dapat na ikakaganda ng management.
So ayun Jay, tao lang din tayo, nagkakamali. Sana matuto ka na sa nagawa mong mali, sa mga susunod. Ang masasabi ko lang sa'yo Jay, ingat ka palagi. Alagaan mo lang ang sarili mo para sa mga susunod na problema, alam mo na yung gagawin mo. Sana huwag mo na ulitin yung naging desisyon mo. Yun lang.
So yun pre, dahil sa lahat ng nangyari, huwag mo pa rin papabayaan sarili mo. Sabi nga namin, nandito nga lang kami lahat para sa'yo.
Alam kong bago ka lang at kapapasok mo pa lang. May mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin ginusto. May mga bagay na nakatakda para sa atin. Pero kung ano man ang mangyari at ano man ang dumating, magpapatuloy ang buhay. Kaya sa mga oras na ito, Ernest and Glaiza, also known as Erglai, is now officially signing off.
Magpaalam na kayo sa isa't isa.
Ayun, syempre, sorry. Sorry sa mga nagawa ko na alam ko naman sa sarili ko na mali. Nadamay pa kita. Na hindi naman dapat na mangyari. Kaya sana mapatawad mo ako sa mga nagawa kong pagkakamali.
Yes, naiintindihan kita. Oo, tao tayo lahat. May nararamdaman, nagkakamali. And nag-sorry ka at pinapatawad kita. Bilang ka-love team mo, isa ako sa pinaka naapektuhan din dahil sa nangyari. And, ayun, kahit bago pa lang tayo, hindi ko in-expect na magkakaroon ng ganito. Sa loob ng 2 buwan natin, thankful pa rin ako. Kasi kahit saglit lang tayo nagkasama, naging masaya naman tayo doon. And about doon sa punishment sa'yo, nalungkot ako. Sobra ako nalungkot. And alam ko naman naiintindihan mo yun. And tanggap ko naman siguro yun, di ba? So, may huling message ko na lang sa'yo since huli na lang tayo magkikita ngayon. Alam kong strong kang tao. Sana mas maging strong ka pa. Para maging okay ka agad. And ayun, kahit wala ka na dito, mamimiss kita.
Namiss din kita.
Siguro paalam na nga to. Mag-iingat ka palagi. And ayun, good luck sa anong mga desisyon mo sa mga susunod. Mag-iingat ka. Maging wise ka sana sa mga desisyon mo. So, ayun lang.
Salamat. Mamimiss ko yung Erglay. Mamimiss ko yung pinagsamahan natin. And ulit, sorry. Dahil nadamay ka sa mga ginawa ko. Thank you.